Guys, uh, magtrabaho muna ako kunti sa garden ko. So makikita niyo ako magpupukpok. So yan, matibay talaga yan kasi binabaon ko talaga siya sa lupa. Ayan. So guys, kagagaling ko lang ng trabaho, pero diretso talaga ako sa garden. Kasi iba ako pag may gagawin. Gusto ko may gina, may gina, matatapos ako sa araw na to. So ayan, sa awa ng Diyos. Uh, yung bakod ko uh, hanggang doon dito, malapit na matapos. Ayan. Patapos na. Ganyan ako.
Ayan. Dito gumagapang yan para ano, maganda siya tingnan. So, update ko lang. Na. So, aakyatan niya ng mga ano, mga cucumber. So, ayan. Talagang pinaglaanan ko ng oras. So, ayan. Ito naman yung kamatis ko. Tapos, ito naman dito. Ayan. So, hindi ko pa yan nadiligan. Bukas na lang ng umaga. So, ayan. So, dito, babakuran ko din to. Dito sa gilid. So, pag matapos na makikita niyo yan. So, ayan, natutuwa ako. Kasi nahiligan kong mag-garden. Kasi nasanay din ako nung kami mga bata pa lang. So, dagdagan ko to ng ano, pananim. Para sa gilid naman, lagyan ko ng mga anong mailalagay ko dito. So, may araw pa naman. So, ayan. Pinakuran ko talaga. So, para next year, ano, maganda na siya. So, ayan. So, hindi na siya basta pasukan ng mga hayop. So, dahan-dahan ko na yung babakuran pataas. Ayan doon. Uh, doon na mag, ano, mag-asiakyatan yung mga cucumber ko. Kasi pag hindi ko, ano, lagyan ng bawat gilid ng kahoy, magdapaan sa lupa. So, so madamage yung kamatis. So, yung mga halaman ko dito, walang, walang chemicals yan. Pag medyo may ano ulod, may uod, kumbaga, sasabuyan ko lang ng ano, uh, abo. Yun lang ang nilalagay ko. So, makikita niyo po pag tapos na itong lumalaki na sila. Lalagyan ko pa yan ng lupa.